Welcome back mga boss, at may tanggap tayong K Audio KA711 Plus. Ngayon, ang problema nito, sabi ng may-ari, bigla na lang daw hindi tumunog at yun ang aalamin natin kung bakit. Ngayon, nung tinisting namin to, binuksan namin, wala naman kami nakitang sunog. Bukas na to kasi ginawa ko ng review. Then try nating i-plug sa test bulb, ayan. Sa test bulb natin, saksak natin. Ayun, umilaw siya. Tapos nawala yung ilaw. Naka-on na siya. Wala namang ilaw para sa channel 1, channel 2. Ngayon, tingnan natin yung relay kung gumana. Yan. Ilapit natin. So hindi po mga boss nagsiswitch yung relay. Lapit natin para makita natin na maigi. Yan. So hindi siya nagsiswitch. Yung relay niya ayaw gumana. Kailangan natin talagang ano yan, alamin. Sukatan natin ng DC out kung may DC out. Malamang may DC out yan. Saglit lang mga boss, hanapin ko lang yung tester ko. Okay, ayan mga boss, naka-set up na. Bali may power niyan. Ngayon sinukatan natin ng DC out dito muna. Ito yung pinaka-output. Yung galing dito sa coil papunta dito. Synchronize na natin. So normal naman 0.007. Sa baba naman, ito naman yung isa. Ito naman yung tatapan natin. Normal naman mga boss. Tapos try natin yung supply. Supply na mismo ng relay yung susukatan natin. Meron naman 52. Tapos tingnan natin kung tatawid. So meron naman. Bakit siya ayaw gumana? Check natin yung ano. Merong 52 yung negative. Ngayon, tingnan natin yung output ng OCP. Kasi minsan pag yung output ng OCP ang may problema, nagluloko din yan. So merong 42 volts. So may problema to, board problem to. Yan. O may 1.1. Try natin sa kabilang OCP. So alin yung kabila? Ito yung output ng kabilang OCP. So 1.1. So malamang sa malamang, may problema yung OCP na to, yung dyan. Dyan, may problema yan dyan. So yun ang alamin natin. Kakalasin natin yan. Pero bago pala natin ituloy muna, kailangan pala ipaalam muna sa may-ari kasi magbibigay tayo ng initial estimate. So saglit lang mga boss. Okay mga boss, so focus tayo sa OCP. Yan, kuha tayo ng panturo.
Hindi ko rin nagustuhan yung board nito kasi kung mapapansin nyo, nagkakaroon siya ng ano, yun, parang bukol-bukol o ano. So simula ng corrosion yan pag ganyan mga boss. Kaya nakakawalang gana pag ganito yung board. So akala ko maganda kasi kulay blue, maliwalas kasi tingnan. Ang problema naman niya dito ay ito. So titingnan natin na maigi yan, itong ano, transistor na to. Tapos sa kabila, i-double check na natin pareho. Kaya ayaw mag-switch yung relay natin kasi nagkaroon na ng output na voltahe itong OCP. So kahit 1 volts ay hindi pwede magkaroon yan. Dapat ano lang, 0 point something lang. So dito nagkaroon talaga ng 47 kaya i-check natin. So tika lang, check nga natin kung saan banda dito yung ano, asan na ba yung cord ko. Ayan. I-try natin mga boss. Ayan. Ito tayo tester. So tester natin ay naka body ground ba to? Hindi rin ata eh. Hindi natin alam kung naka body ground to. Wala tayong pagsusuksukan na. Yan. Try natin yan. Tapos ito yung ano. Sige nga, ano natin, sukatin natin. Ito yung output niya na susukatan natin. Kabila. Wala na. Ito sa kabila. Yan, meron siyang DC out. So, yan. Naglalaro. So, papunta yan dito sa transistor na to. Ito yung ano na. So, dito sa kabila, wala. Itong kabila, meron talaga. Mali ata yung tap natin ng ano. Wala. Ano ba to? Wala, hindi naka-ground. Hirap naman. <laughs> Hirap naman ito. Wala tayong pagsusuksukan ng grounding. Aha. Na hindi nakatanggal kasi yung ano. Nakatanggal yung speaker out natin. Oh. Saglit lang mga boss. Okay, nakakuha tayo ng proper grounding. Ayan. So, check natin dito sa fuse kung tama yung grounding natin. Ayan. 54 volts. So, check na natin tong ano. Kung mapapansin nyo dito, meron siyang 43 volts. Ano. Andito yung pinaka main problem. Sa kabila naman, so konting-konti lang yung masusukat natin dyan. Damay lang yan, kumbaga abot lang. Ito talaga yung pinaka problema nyo.
Yan, 43. Manggagaling yan dito sa ano. So linisan muna natin yan. Then try natin ulit. Okay mga boss, so kiniskis natin kasi ito yung ano, hindi pa tayo nagpalit ng transistor, nilinis natin yung pagitan nito, yung gap yan, tapos yan dyan hanggang dyan. So tingnan na natin kung may masusukat pa rin tayo ditong DC out. So power on ko na muna. Ayun, sukatin natin. Wala na. Uy, nag-switch na rin mga boss yung relay. Ayan, wala na siya, wala na. Ayan, 0-0 sa kabila. Ayan, 0-0 na rin yan. So ganun po dapat ang masusukat dito sa pin ng OCP yan, sa dulo yan dito. So pag ano, tingnan natin yung relay kasi nag-switch na. May masusukat na tayo dito. Ayun, mayroon na siyang supply, ayan oh. So yun lang ang problema niya, yung corrosion sa board. Mahirap kasi ngayon talaga pag ganitong design ng board. Ay, ewan ko ba? Yung nagustuhan ko lang na board, yung sa 739, itong sa K Audio parang hindi ko rin gusto. Base sa ano, hindi lang maganda yung quality ng, tingnan nyo yung board niya oh. Take note mga boss ha, hindi ko sinisiraan, disappointed lang ako. So pwede naman siguro, kumbaga, ano to, kumbaga kino-call out natin yung mga manufacturer na try nilang ano, baka mapanood nila to, try nilang gawin pang mas maganda yung ano, yung produkto. Sayang naman kasi. So hindi natin sinasabi na sinisiraan, kino-call out lang natin at for awareness para alam kung saan ano, na pwede pang i-improve. Kahit sa Kevler, nakaka-encounter tayo sa Kevler ng ganon, kino-call out din natin Kevler, DB Audio, baka sakaling ano, ma-improve pa nila yung produkto nila. Ayun, linisan ko na lang uli yon. Tapos ito, gawin ko na din ganito. Then pahiran ko na yan ng electrical varnish pati yon para patuyuin ko, tapos testing tayo mamaya. So ayan mga boss, at natuyo na ata itong nilagay natin na ano, yan o, electrical varnish. Itong portion lang na to. Yan, itry na natin muna kung gagana. Subukan natin. Ayan na. Try ko nang i-on mga boss. Tingnan natin kung magsi-switch yung relay. Yan. Abangan natin yung relay na gumalaw. Gagalaw yan. Gagalaw yan. Ayun. Ayun, gumalaw na. Ngayon, ay, may FM ba to? O Bluetooth lang. Subukan ko muna ng ano, lagyan ng speaker at naka-off pa pala yung pang-testing natin. Saglit lang mga boss. Gumana na mga boss, kaya lang sira yung volume oh.
Sira pati dito. Sira yung mga ano, may tama yung ano. May tama yung mga pihitan. Kausapin ko muna yung may-ari. Para ano, kasi iba yung price natin dyan eh sa ano, sa pag-repair dito, iba din doon. So saglit lang.